Good morning, good morning, good morning po sa inyo mga ka-T V. Ito, nasa Isaki po ako. Ako'y Patanawan at ako'y mamamalengke ng aming pangulam. Kung bago pala sa aking munting channel, paki-subscribe po ang aking YouTube channel at ang aking Facebook page. Paki-follow po. At maraming maraming po salamat sa mga nagla-like po ng aking mga video. Ah, ito, ako'y bibiyahe na po ulit. five thirty. Ah, bye-bye po. At ako'y ito, naglalabasan na. Yun, dito na ako mga ka-T V sa Tanauan Palengke. Hahanap na lang ako ng parking. Hahanap na lang ako ng parking mga ka-T V. Hanap na lang tayo ng parking. Bili tayo ng pangulam. Yan. Nakabili na ako ng bigas. Yan mga ka-T V. Ulam. Pangulam na lang. Ayun, may paparadahan mga ka-T V. Nakakita ko ng paradahan. Ayan. Yun. Parada tayo. Yan. Parada. Yun. Okay. Baba tayo, baba. Yeah. Yan muna yung bigas. Hindi naman yan mawawala diyan. Daan muna tayo din sa hotdog. Yan. Ano, Palubog? Kumusta na?
Ano ka lang ba? Ah, vlogger pa ako ah.
Oo. Ah. <laughs> Ano, Palubog, ha?
Vlogger pa mo. Ha?
Ala, kumusta ka na?
Ay, okay lang.
Ba, bigyan mo isang kilo lang manok. Saka kal ikalhati
Agayat. Agayat palubog.
pang fried chicken.
Baka sumi...
Saka Oh.
Baka naman ako sumikat niyan.
Oh, sikat ka talaga. Ah, si Palitaw.
Papanoodin ko yan. Wa.
Wala, ayun, si Palutang mo'y wala, mga ka-T V.
Nasa, tapos,
Ayan, oh. Shout out kay Palubog.
kaya ito.
Tigkalhati. Eh, bale, isang kilo na. Magkasama pala rin, no?
Tingnan natin. Oh.
Oh, magkasama pala rin. Oh, yan. At ay balunan, paborito ni Mato.
Ano pangalan mo sa Facebook?
EHLO KA-T V. EHLO KA-T V. Yung.
Eh, search mo nga.
Okay, okay, okay. Palubog, nakapalo na sa akin at saka nakasubscribe. Salamat sa iyo, Palubog. Bibili na ako din ng hotdog, ha? Sama na dito. Magkano ba yung hotdog? Magkano ba yung hotdog? Ay, di din ka babayaran lahat-lahat. Di. Ayun, oh. Teka, bili nga isang kilong hotdog, jumbo.
Ano pa po?
Iyan lang, Neng. Isama na din, eh, oh. Sa babayaran ko.
Parang di maganda.
Yun, ate. Pakasama na dito, oh. Sabi mo kay Palubog kung magkano lahat. Are.
Ben, magkano manok ni Kuya?
Pati bayan pa, sir.
<laughs>
<laughs>
Naka-vlog, kuya, are.
Ah, naka-vlog.
Oo.
Ah, galing.
Okay. Shout out sa'yo, kuya.
Vlogger ko kayo, vlogger.
Oh, sige. Shout out kay kuya.
Okay.
Okay. Shout out sa inyong dalawa, ha. Good morning, good morning.
Morning din po.
Yan.
Morning!
Yan. Oh. Ganda ng umaga ng dalawa. Ate, pabili muna ako nito at bibili na ako isda, ha? Mamaya ko na kukunin. Thank you. Bili muna tayo dito ng kape. Bili tayo ng kape. Te, bili ng kape. Bili tayo ng isda. Naman, isda naman mga ka-T V, bibili.
Walo sandaan walo.
Pasok tayo sa palengke. Ito, tingin tayo ng galunggong. Maliliit.
Ayun.
O, tingin ka.
Galunggong.
Hi vlog, welcome to my guys.
Hello guys. Ah.
Boss, one twenty na kilo dyan. one twenty.
Bili tayo ng galunggong. Galunggong, galunggong. Magkano ang galunggong? Eh, magkano ate Dina sa galunggong? one twenty po ang kalahati. Dito forty po isang kilo.
one twenty, yan yung manipis ang buto, manipis ang balat.
Kabili kaya. Nakabili na ako mga ka-T V. Oh. Ay, palabas na rin. Tayo na pandesal. Yup. Uulan pa yata. Wow. Sana ako sa jeep.
Oh. Kulang pa yata. Small. Oh, yun. Small daw ito, to. two hundred. Sige, isang try. Ayun, nakabili na ako ng itlog mga ka-T V. Ayan. Kukunin ko na yung aking binili.